Hi, good morning beautiful people. Mag-almusal tayo. Nagluto ako ng sunny side up. Yan, sunny side up. At saka yung ating walang kamatayang adobo. Hindi kasi ako nakapaghapunan kagabi. So, ang shift ko ay 4 a.m. Manila time. So, ayan, nagising ako ng maaga para kumain. Kakain muna tayo bago tayo magsisimula ng ating trabaho. Ito yung adobo pa nung isang gabi. Ang dami ko kasi inadobo, guys. With purpose kasi yan. Kasi nga, para hindi ako luto ng luto. Saka alam mo naman ang adobo, habang tumatagal yan, sumasarap. Kain tayo, everyone. Sobrang pagod ko kahapon, guys. Hindi na ako nakapag hapunan. Ang aga kong matulog. <clears throat> Buti na lang kahapon, bumili ako ng bigas, bumili rin ako ng egg. Kasi pag may egg, bilis lang lutuin. Ang adobo kapag tumatagal, lalong sumasarap. Kasi sino magsasabi nakakasawa ang adobo? Kapag nagsawa ka sa adobo, maghahanap ka ng ibang ulam. Ano ka, Daniel? Ang adobo, habang tumatagal, sumasarap yan. Habang ilang beses mo iniinit, sumasarap. Hindi nakakasawa ang adobo. Kahit nga yung tirang sauce sa lalagyan eh. Ang sarap i-ano sa kanin. Adobong luto ko manamis-namis kasi may saging tsaka alam nyo guys, para masarap ang luto nyo, lalagyan nyo siya ng konting asukal. Ako pag nagluluto, naglalagay ako talaga ng konting asukal. Hindi lang sa adobo. Sa mga niluluto ko. Pampabalanse kasi yun ng lasa. Sarap, sunny side up.
Sarap. Kain tayo para may lakas tayo. Last shift ko ngayon. Last shift. Pero first shift of the month. Lapit na naman matapos yung 2023, guys. Nadagdag na naman yung ating edad. Sana matapos yung 2023 ng maayos. At sana pumasok yung 2024 ng mas maayos. Sana pagpalain tayong lahat. Sana lahat tayo everyday nakaka-receive ng blessings. Gusto ko sana maghapunan kagabi kaso hindi ko na kinayang bumangon. Kaya ngayon na lang tayo kumain bago ang shift. Dahil kasunod natin kain nito ay hapon na naman. Puro kape lang. Kape, kape, kape. Coffee is life. Hindi nabubuhay ang dugo ko sa kape. Paano guys? Tapos na tayong kumain. Magre-ready na ako para sa trabaho maghapon. Di-day off ako bukas. Ang dami kong gagawin. Maglilinis ng bahay, maglalaba. And <clears throat> thankful ako masyado kasi nakaya natin guys. 17 days straight. Thank you so much, Papa God, dahil binigyan mo talaga ako ng lakas ng katawan. Kahit talaga kagahapon pa sasakit na yung katawan ko. Ilaban na natin yan dahil 2 araw tayong day off at isang araw akong leave. So mamayang gabi, maaga pa rin ako matutulog.
Para makabawi ng tulog, bukas ng madaling araw, gigising ng maaga para maglaba. Simulan natin maagang labahin bukas, tapos maglilinis. Ubusin natin yung 3 araw sa loob ng bahay matapos yung mga gawain. Ganyan talaga tayong solong tumataguyod sa ating pamilya. Sabi ko nga sa inyo, hindi madaling maging solo parent, pero kinakaya. Laban lang. So, paano guys? Tapos na akong kumain, paubos na. Magsiset up na ako dahil maya-maya lang magsisimula ng aking work. Thank you so much for watching, everyone. I love you, beautiful people. Good morning, good morning, good morning. I miss you, everyone. I love you so much.